Hello guys! So, ang topic natin for today, bakit maling lalaki ang napupunta sa'yo? Marami akong naririnig or marami akong nababasa na mga babae na nagrereklamo na ang mga lalaki ay pare-pareho daw. Lahat daw ay manloloko. Na kapag yan ay nagloko, magloloko na yan. Kahit daw ibigay mo ang lahat, pag gusto niyang magloko ay magloloko. At maraming marami pang ibang negatibong mga sinasabi ng mga kababaihan tungkol sa mga naranasan nila sa piling ng kanilang partner or ng mga naging karelasyon niya. Bakit nga ba napupunta sa'yo ang mga maling lalaki na yan? So, kung nakaka-relate ka, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so ating aalamin kung bakit yung natapat sa iyong lalaki ay mali. Number one, binola ka. Self-explanatory na siguro yan. Hindi na siguro kailangang i-explain yan. Di ba? Klarong-klaro naman na ikaw rin ay nagpabola. Di ba? Alam niyo ladies, ang uh, lalaki na talagang uh, matamis magsalita, magaling mambola, lahat ay kayang-kaya niyang mahulog sa kanyang bitag. Talagang lahat ng nakakabighani, lahat ng nakaka-inlove ay gagawin ng lalaki na yan. Ikaw, bilang isang babae, talaga namang ikaw ay maniniwala, di ba ba? Naniwala ka sa mga pambobola ng lalaki na yan. Kaya noong magkasama na kayo sa iisang bubong, lahat pala ng mga sinabi ng lalaki na yan ay puros pambobola, walang katotohanan. Karamihan ay puro kasinungalingan. Lumabas na yung totoong kulay. Eh ngayon, nagrereklamo ka na dahil ang natapat sa iyong lalaki ay mali, di ba? Sino bang nagkamali? Yung lalaki ba or ikaw? So ayan po ang number one. Number two, ito, yung puso. Puso mo ang nanaig. Yan ang sinunod mo noong panahon na nagliligawan kayo at nagpapaligaw ka pa. Di ba? Aminin nyo na noong mga panahon na ikaw ay nililigawan, napakasarap ng feeling na iyong nararanasan noong mga panahon na yon. So yung puso mo talagang uh, umaapaw ng pag-ibig yan. So nabulag ka na, di ba? Yung utak mo hindi na gumana. Kahit ano yung mga ibang uh, hindi ka nais-nais na nakikita mo sa lalaki na yan, Wala lang, okay lang. Kasi nga, nagmamahal ka na, nabulag ka na dyan sa pagmamahal na yan. Di ba? So, hindi na gumana yung rasyonal na pag-iisip mo dahil ang nasunod ay yung puso mo. Ito yung madalas na nangyayari. Hindi na nila iniisip kung ano yung maaring mangyari sa hinaharap, di ba? Parang ang mangyayari dyan is bahala na. Bahala na bukas. Uh, basta nagmamahal ako, susundin ko na ito. Hindi na ginamit ng utak. Sayang naman yung utak na yan, di ba? So, ayan po ang number two. Number three, marupok. So, ibig sabihin, ikaw ay naging marupok. Nung mga panahon na ikaw ay nililigawan, napakadali mong magpapaniwala sa mga pinagsasabi ng lalaki, di ba? Napakadali mong mahulog sa kanyang bitag. Konting matatamis na salita at ikaw na ay kinikilig-kilig na, di ba? Kaya dahil sa ikaw ay marupok, eh di oo ka na lang ng oo. Tinanggap mo yung mga sinasabi ng lalaki na yan. So ano ang nagiging consequences? Bumigay ka na. Ibinigay mo na. Sa mga panahon na kayo na ay nagsama, diyan mo na nakita na hindi pala ito yung dapat na lalaki na pinili ko, di ba? Dahil nga sa ikaw ay naging marupok, kaya diyan ka napadpad sa lalaki na yan. So ayan po ang number three. Number four, ito yung tigas ng ulo mo. Siguro nung mga panahon na mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo, or nung mga panahon na niniligawan ka pa lang, marami ka nang naririnig na mga salita. Siguro yung mga kaibigan mo, pinagsasabihan ka. Yung mga pamilya mo, sinasabihan ka. O kaya pinapayuhan ka na sana ay uh, huwag sa lalaking yan. Sabi nga, kung saan may usok, may apoy, di po ba? So, yung mga nasa paligid mong mga tao, yung mga literal na marites, minsan nakakatulong din yan sa mga aspeto na ganito. Kasi alam na alam nila yung mga nangyayari. Kapag pinayuhan ka o sinabihan ka ng mga kaibigan mo at talagang hindi ka pa rin naniniwala, ayaw mong makinig, talagang literal na tigas ulo mo, bumigay ka na dahil sa katigasan ng ulo mo, bumukaka ka na, di ba? So ayan, ano ang mga resulta niya? Naging kayo na. So, noong nasa relasyon na kayo, dyan mo na pala nakita na totoo nga ang mga pinagsasabi ng mga taong nagsasabi sa iyo or mga nagpapayo sa iyo. So dahil sa katigasan ng ulo mo, yan ang napala mo. Number four, Number five, sugal. Sumugal ka, di ba? Kasi alam mo na na ganyan na yung lalaki na yan. Nakita mo na yung mga negatibo sa lalaki na yan. Pero nanaig yung puso mo. So, inisip mo na baka sakali magbabago siya. So, di ba? Sumugal ka. O, binigay mo yung puso mo, tinanggap mo yung pagmamahal niya. Pinasok mo ang relasyon na yan, sumugal ka sa pag-aakala na magbabago siya. Nagbaka sakali ka, na baka sakaling kapag nagsama na kayo, ay magbabago na yung lalaki na yan. Pero talagang nuknukan na literal na ganyan na yung lalaki na yan. Wala nang pagbabago. Dahil sa mga desisyon mo, yan ang napala mo. Dahil sa mga maling desisyon mo, yung sumugal ka sa lalaki na yan, kahit alam mo na na mali talaga. Diba? So, yan po ang number five. Number six, ito, yung trip-trip lang. Oh, ano nga bang ibig sabihin yan? Ito yon, di ba? Uso ngayon ito sa mga kabataan at eh, halos lahat ganito na ang nangyayari, di ba? Uh, so, mga kabataan ngayon, marami na ang mga nabubuntis na mga teenagers. Kadalasan, marami pa dyan yung mga minors. Minsan, katorse, trese, kinse, buntis na. So, ano bang ibig sabihin ng trip-trip lang? Oh, example na lang, di ba? So, tropa-tropa yan eh. Tropa-tropa, tapos nagkakaayaan, gumala, o kaya tumambay, mag-inuman. So, sa mga ganyan mga ginagawa, ang kasunod niyan lagi, humahantong at humahantong na sa mga ganyang mga gawain. Kapag nagkainuman, nagkalasingan, bumuka ka na ang iyong mga hita. At dahil dyan, kasi mga bata pa, sobrang mapupusok, di po ba? Wala nang iniisip yan kung ano na ang mangyayari. Basta, sinusunod lang yung gusto ng katawan. So, trip-trip nga lang, di ba? Kanya-kanyang trip, sasabihin pa sa'yo. Kapag pinagsabihan pa yan ng magulang, sila pa yung magagalit, di ba? So, dahil sa mga ganyang mga asal, sa umpisa pa lang ay mali na yung mga nangyari. Kaya nung nabuntis, ano pa nga ba ang expected dyan? Di po ba? Kadalasan, most of the time, kapag buntis na yung babae, hahabulin yung lalaki at paninindigan daw niya yung buntis na yan. So ano nang mangyayari dyan? Kapag nagsama na sila, wala na. Hindi naman talaga nagkarelasyon o may pagmamahal sa kanilang dalawa. Kumbaga, dahil sa hiya, dahil sa sinabi ng ilang tao, o kaya sila pinagsama sa pilitan. So, ang mangyayari dyan, wala nang kaayusan dyan. Away lagi yan. So, dyan pa lang, maling-mali na yung relasyon na yan. Mali na agad yung natapat sa iyong lalaki. Dahil sa kagagawan mo at sa mga desisyon mo rin nung ikaw ay bata-bata pa. Number six.
So, yan po ang ilang mga dahilan kung bakit maling lalaki ang natapat sa iyo. Kaya, kung ganyan ang natapat sa iyo, i-assess mo kung ano nga ba, bakit ka pumasok sa ganyang relasyon, bakit mo tinanggap ang lalaki na yan. Oo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.